Magandang buhay! This is your Bicolanang Mommy, Mommy Kring Kring. Maaga nga akong nagising ngayon, mga mare, dahil ako nga ang mag-aasikaso ng aming babaunin. At kung nakikita nyo nga yung mga pusa na yan nandyan sa may itaas namin ay talagang mga pasaway yan. At wag nyo na rin nga pansinin ang aking damit dyan, mga mare, dahil <laughs> nga parang basahan na nga yan. Mas komportable nga ako sa mga ganitong mga damit. Lalo nga kapag ka nasa bahay nga lang, mga mare, ay talagang asahan nyo ang mga damit ko ay parang mga basahan. Hindi kasi ako yung tipo ng babae, mga mare, na mahilig bumili ng damit. Mas gugustuhin ko nga mga gamit sa bahay ang bibilihin ko kaysa nga mga damit. Kahit skincare nga, mga mare, eh wala tayo niyaan. Kahit nga makeup, mga mare, eh wala rin. Pulbo at lipstick nga lang ang meron ko. Simula nga siguro, mga mare, na nagkapamilya ako ay talagang ganito na. Hindi na talaga priority yung mga ganyan na pangsarili. Mas inuuna talaga, mga mare, yung para na sa pamilya. Anyway, sa kakadaldal ko nga, mga mare, eto at magsasalang na nga ako ng sinaing. At pagkatapos ko rin nga dyan, mga mare, ay nagkuha na rin nga ako nitong electric kettle namin dahil magpapakulo nga ako ng tubig. At kukunti na nga ang tubig namin dyan, mga mare, kaya ginaganyan ko na nga yaan. Pero aabot pa rin naman siguro, makapainit nga lang ako ng mainit na tubig. Hinihintay ko lang nga din magising ang mga kasama ko dito para nga makapag-igib na nga sila ng inumin. At eto nga, mga mare, inayos ko na rin nga itong aking mga hinugasan kagabi. At pagkatapos ko nga doon, mga mare, eh sakto naman nga na kumulo na nga itong aking pinapainit. Kaya ay isinalin ko na rin nga ito sa aming pink na thermo. At pati nga itong aking sinaing, mga mare, ay kumukulo na rin nga. At eto nga, mga mare, pagkatapos nga doon sa kusina ay pumunta nga ako dito sa sala. At tingnan nyo nga, parang dinaanan naman nga ng bagyo ang aming sala, mga mare. Gawa nga yan ng mga pasaway na pusa. Pati nga itong mga bulaklak ay talagang tinumba na. Pinatayo ko nga lang yan, mga mare, tapos nag-open na nga ako nitong aming kortina para nga pumasok na yung liwanag dito sa loob ng bahay. Binuksan ko na rin nga yung pinto dyan, mga mare, para pumasok na nga ang swerte. Kayo ba, mga mare, naniniwala doon? Kasi sabi ng mga nakakatanda noon, kapag ka ikaw nga ay maagang gumising, buksan mo na nga ang pinto para pumasok na rin nga daw ang swerte. Kaya yung mga tanghaling gumising dyan, alam nyo na. At eto na nga, mga mare, nagkakabit na rin nga ang kisame dito sa may labas, mga mare. At yan lang nga muna ang update natin dyan. At fast forward na nga, mga mare, pauwi na nga kami ng mga oras na ito. At dumaan nga muna kami dito sa crossing para bumili nga ng uulamin. May nakasabay nga kami dyan, mga mare, na parang nagtataka nga kung bakit nagbibideo ako.
Kaya ang ginawa ko nga dyan, mga mare, ay pinatay ko nga muna hanggang matapos nga mamili. Nahihiya pa rin nga ako, mga mare, mag-video sa labas, kaya ganun nga ang ginagawa ko. At eto nga, mga mare, nakapili na nga kami ng aming mga bibilihan at binayaran na nga namin yaan. At fast forward nga, mga mare, nakauwi na nga rin kami ng mga oras na ito sa bahay. At dahil gutom na nga ang person, eto nga at mag-aasikaso nga muna tayo ng aming meriendahan. Gumawa nga lang ako ng egg sandwich dyan, mga mare, dahil yan din nga ang paborito ng anak ko at yan na rin nga ang nagiging paborito namin dito sa bahay at talaga namang nakakabusog, mga mare. Sinabayan nga rin namin yan ng mainit na Milo, mga mare, kaya talagang sobrang sarap. O siya, sige na nga, mga mare, hanggang dito na nga lang ang ating chika. Maraming salamat sa pagsama hanggang dulo. Sa uulitin muli. At kung di ka pa naka-follow kay Bicolanang Mommy, baka naman. O siya, bye!